Yeah. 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 <coughs> nasa iyo na ang lahat, minamahal kita. Pagka nasa iyo na ang lahat, pati ang puso ko. na na ang lahat Minamahal kita tapat Na na ang lahat Pati ang puso ko Oh, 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 oh Na na ang lahat Oh, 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 oh Na na ang lahat Lahat na mismo na Ang ganda, ang pait, ang talino inggit lahat sila sa'yo Kahit pa dapat nung kanino Kaya nung lumapit ka sa'kin sa Ay bigla ako nahilo Hindi akalaing Sabihin mong ako na Ang hinahanap mo Nasa'yo na ang lahat mahal kita pagka Nasa'yo na ang lahat sa'yo na ang lahat Pinamahal itang tapat Na sa'yo na ang lahat Pati yung puso ko Oh, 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 oh Na na, na ang lahat Oh, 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 oh na ang lahat ini ko hirap magmahal pag panalo Nag-iisa sa puso ko Di kaya pinagpamagpapago Ako ang pinili Sa dami ng ibang nereto Hindi akalain Sabihin mo ako na lang Ang kulang sa iyo Oh, nasa'yo na ang lahat Pinamahal kitang pagka na Señor na ang lahat, pati ang puso ko. Na Señor na ang lahat, minamahal kita kakan. Na Señor na ang lahat, pati ang puso ko. Na Señor na ang lahat, minamahal kita kakan. Na Señor na ang lahat, pati ang puso ko sa'yo na ang lahat Minamahal kitang tapat sa iyo na ang lahat Pati ang puso ko Oh, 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 oh Na nasa iyo na ang lahat Oh, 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 oh Na nasa iyo na ang lahat